Bagong pelikula na Sagrada Luna, mapapanood na sa mga sinehan nationwide. Hindi na maitago ng casts at lahat ng bumubuo ng produksyon ng Sagrada Luna ang excitement sa darating na film screening nito sa bansa. Ang Sagrada Luna ay pinagbibidahan ni Rash Flores, Alexa Ocampo, Micaela Raz, Milan Gal, Jeffrey Santos, Leandro Baldemor, Lara Morena, Angela Morena, Stephanie Raz, Audrey Avila at Chester Grecia. Sa direksyon niya ni Jose J.R. Olinares in partnership with the Fraternal Order of Eagles Philippine Eagles.
Meron tong love story, meron tong action, meron tong ano ba, drama. So, may suspense din. So, panoorin po natin.
Ang pinagkaiba nito is ito kasi may action.
Okay.
And first film namin ni Rash ng medyo action siya and then sobrang exciting kasi ang dami <laughs> talagang aabangan na mangyayari dito sa film. And sa love scene, <laughs> abangan niyo na lang po. Ayun. <laughs> Abangan niyo. Pero R16 naman to, so hindi siya ganun ka-daring.
Sa mga kakilala ko po dyan, syempre sa director namin ng Sagrada Luna, mga producer, salamat po. Mga co-artist ko, syempre. Maraming maraming salamat po.
Ito'y mapapanood sa mga piling sinehan nationwide sa July 24.